Pwede ba? Ayusin mo yung utak mo? Sinong nagdikit ng bubblegum sa upuan ko? Ang dumi tuloy ng skirt ko.
Sino sa inyo?
<laughs> Si Bravasti! Nakita ko! Siya yon! Alam mo, Mary, nag-e-enjoy ako na hindi na tayo cheerleader. Wala nang practice. Ang daming free time, di ba? Oo nga. May bagong ads. Tingnan natin, wala naman yan kanina. Sinong makikick out ngayong araw sa Bunny School? Huh? Ano daw? Hindi yung mga frogs, mga bunnies, losers, football players, basketball players. Ano? Nat and Mary? Anong, Anong ibig nilang sabihin? Ano yon? Ikikick out nila tayo ngayong araw sa school? Oo, Mary. Hindi mo ba nakikita? May minus dun sa pangalan natin. Ayun no, minus. Ang bait talaga ni Ice. Tingnan niyo yung ginawa niya. Ang sweet talaga niya. Oo nga, ngayon may lugar na yung mga zombies para kumain. Hello, Teacher Mike. Good morning.
Leila, bakit late kayo?
Teacher Mike, na-stuck yung door namin.
Kanang kamay pa naman kita.
Girls, dapat hindi kayo nalilate. Sige na. Okay, Coach Abby.
Diana, pwede pa next time? Tayo naman yung tabi sa bus.
Eh, saan uupo si Kitty, ha?
Hindi ko alam.
Eh di uupo ako sa gitna. Guys, wag niyo na nga akong pag-awayan. Ano bang gagawin ko sa inyo?
Diana, ako yung boyfriend mo.
Well, ako yung best friend mo. Tama na nga, mag-hi na lang tayo sa mga zombies, tara. Tingnan mo, pupuntahan nila yung mga zombie friends. Ano ba, isuserve niyo ba yung chocolate ko o hindi?
Pizza, ano problema? Puyat ka ba? Ang bagal mo ah.
Hindi niyo ba nakikita? Mag-isa lang si Pizza dito. Guys, nasa labas si Ice. Mag-isa lang ako dito. Maghintay naman kayo. Kung hindi mo kaya, bakit hindi ka pa mag-resign? Nasaan yung order ko? Nandyan na, dalawa yan.
Hoy Pizza, hindi ka ba marunong magbilang? Tatlo kami dito oh.
Pizza, gawa mo din kaming tatlong hot chocolate, please. Mag-isa lang si Pizza. Nasa labas si Ice. Kaya hirap siya. Okay, sige, maghihintay tayo. Bunnies, huwag niyong kalimutan merong competition ha. Sasali ba kayo? Oo nga, Bunnies, kasi mukhang hindi kayo nagte-training. Hindi katulad dati, di ba girls? Blandy, bakit mo pa pinaalala sa kanila? Sigurado naman mananalo tayo. Wow, ang yayabang naman ng mga to. Well, sa totoo, minsan tama sila. Friends din naman namin sila dati. Ewan ko anong nangyari. Kasi minsan, sobrang yabang nila. Don't worry, Frogs. Magkikita tayo sa competition. Sasali kami. Alexa, mukhang dumaldal ka yata simula na kasama mo yung mga bunnies na yan.
Loren, bayaan mo na yung babae yan.
Di ba, sandali lang ha? Hindi naman nagsasalita yan dati nung kasama namin. Inggitera. Sige nga, Alexa, sagutin mo sila.